Tatlo na lang, tatlo na lang! Magpakilala, pangalan! Joy po! Taga! Kamarin Caloocan! Si Joy ng Kamarin Caloocan, pangalan! K-Mart Salvador po! taka? Santa Maria Bulacan! Tanya!

pwede ka na. Taas Isa pa ha. Go! Tara! Hooray! I Ay! Dalawa na Ray Marna, Santa Maria, Bulacan. Lumi na mo lupa. Siyempre si Brown na! ka, makukuha mo ay 12,000, may 2,000 plus 10, bibigay mo sa mga kasama mo. Sino kaya magwawagi sa kanilang dalawa? Good luck! Here we go! Okay, dito kayo. Hina, Okay, good luck, ha? Eh. Huwag kami may 50,000. Ang pasa mo sa kanya. Kaya na? Okay, Sino kaya So, Louis na lupa. Okay, Sir Raymond na Santa Maria, Bulacan. Raymond. Sino kaya? oh, mag-celebrate na kayo. Nakapanood tayo sa bumundo. Sa inyong mga tahanan po yan. masaya lang dito. Sana'y makapanood kayo rito. Ibang klase. Tama ba? Yes! Yeah! Yes! Happy ba kayo? Sana okay! happy! na kayo, last thing na. <laughs> <laughs> Di ba? Hmm. Sino kaya magwawagi dito? Tingnan natin. Ito sa kita. Ayan. Mabilis yan. Siya, hindi pwede. Harap ha. Let's play. Championship round. Second, second, second. Here we go. Championship round. Happy birthday, go! Happy birthday!